Viral na ngayon sa social media ang mga bagong litrato together nina Yassi Pressman at Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte. In fairness, mukhang unti-unti na ngang nilalantad ng dalawa ang kanilang espesyal na relasyon sa madlang people. Matapos kumalat ang balitang may namamagitan ng something sa kanila. Isa lang ang lantarang kissing photo na kuha sa 74th Foundation Day ng Bonbon Camarines Sur noong August 13, 2023. Kasunod nga nito ang pag-amin ng fiancé ni Yassi na si John Semira tungkol sa kanilang paghihiwalay. Pero hanggang ngayon ay wala pang official statement ang actress tungkol sa kanilang breakup. Bukod dito, hindi pa rin nagpapaliwanag ang actress tungkol sa kumalat na viral engagement video nila ni John Semira. Hindi pa nga humuhupa ang tungkol sa paghihiwalay nila ng dating nobyo nang bumandera naman sa social media ang mga picture nila ni Yassi at Governor Luigi. Ito ay kuha habang magkasama sa isang ATV adventure. Kapansin-pansin din sa litrato na nakahawak ang kanang kamay ni Luigi sa kaliwang hita ni Yassi. Makikita din ang twinning bracelet ng dalawa. Marami naman ang nagbigay ng komento tungkol dito, lalong-lalo na ang mga netizen na sumusubaybay sa kanila. Ito rin daw ang rason kung bakit naghiwalay ang dating magkasintahan na si John at Yassi. Samantala, marami ding nainggit sa sweetness ng dalawa. Hanggang ngayon naman ay di pa diretsahang inaamin nina Yassi at Governor Luigi tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Magjowa na nga ba o sweet as friends lang? Yan ang ating aabangan sa mga susunod. So this is your Project EU. Please like, share, and subscribe. See you at my next chika.